Papa Pongs! Kaming mga Poraqueño, hindi kami kumakain ng bigas. Sinasayang muna namin bago kainin!
<laughs> Napanood mo na ba yung press back ni na Master B, Papa Pongs?
Yung mga hampas lupa ng San Fernando?
Oho.
Napanood ko na, amigo. Kaya nandito tayo dahil pupuntahan natin si Bakero dito sa kanyang farm. Tara.
Tara na.
Tambay lang siya dito. Ah, napaka-presko talaga dito sa farm ni Bakero. Tara, amigo, puntahan natin si Bakero. Bakero ah! Panyero ah!
Ay!
Talagang, kumusta ka na?
Napasyal kayo, mga panyero.
Kumusta ka na?
Ah,
Sama ko si Parang Kim.
Kumusta, Panyero?
Panyero.
Anong balita? Meron akong nabalitaan.
Wala, Panyero.
May isang hampas lupang lumalait sa inyo.
Lumalait nga, Panyero!
Yan nga ang dahilan, Panyero, kung bakit napasyal kami dito sa iyong farm.
Sino ba yung hampas lupang yon?
Master B Vlog, Panyero!
Pinasilip ko yung background niya. Ganito lang ang kayamanan niya kumpara sa akin. Walang kwenta.
Walang kwenta.
Hampas lupa.
Tignan mo ang iyong farm, Panyero. Napakalawak ng iyong farm.
Pakita mo nga sa kanya yon. Yung daan na yon. Pinagawa ko yon para sa mga maid ko.
Para sa mga maid!
Oo!
Yung highway na yan!
Oo! Para pagpapasok sila, hindi sila malilate.
Aba, talagang mayaman ka, Panyero.
Na, meron din sila sinabi, meron daw silang helicopter. Pakita mo nga yung bahay na yon. Yung tagalaga ko ng aso.
Tagalaga lang ng aso yung bahay na yon.
Oo, yun.
Aba,
Ibang klase ka, Panyero!
Kaya yung kayamanan niya, maliit na bagay. Walang kwenta. Ganito lang. Chi!
Ikaw, parang Kim, anong masasabi mo sa mga vlogger ng hampas lupang yon?
Napansin ko yung video. Napakaraming suot na ginto, amigo. Eh, nagtatanong, bakit daw wala tayong suot na ginto, amigo?
Aba, isa lang ang masasabi ko sa kanila, amigo. Masusuot mo ba yung mga gold bar? <laughs> Sinasabi ko sa'yo! Isa pa ang napansin ko sa kanila. Yung banat ni... Sino ba yon? Si Papa Pongs!
Papa Pongs Vlog, amigo!
Ah, amigo. Marami pa daw tayong kakaining bigas. Nasabi ko sa'yo,
Meron siyang hindi alam, amigo!
Papa Pongs! Kaming mga Poraqueño, hindi kami kumakain ng bigas. Sinasayang muna namin bago kainin!
Kwenta.
Ano, Panyero?
Pakita mo yung lapagan ko ng helicopter.
Yan yung lapagan ko ng helicopter.
Ibang klase yan, Panyero!
Paglalapag dyan, para diretso na yung tagalaga ko ng aso sa bahay. Ayoko silang nalilate.
Ibang klase ka! Ibig mong sabihin, yung lapagan ng helicopter na yan ay para lamang sa inyong mga tagapakain ng aso.
Tama! Para hindi sila malate, para hindi sila maglakad na malayo.
Aba! Ibang klase ka, Panyero!
<laughs>
Hagang napakatindi ng iyong kayamanan. Panyero, Panyero.
Oo.
Sino yung paparating na nakahammer na yan?
Ito yung may-ari. Takbo!
Ayaw!